Ngayon ngani hong araw na ito ay mapapasabak na naman ako sa pitasan ng kamatis. Ay, for the go! Malayo-layo nga rin hong lakaran bago ho kami makarating dini sa halamanan ng kamatis. Medyo nasama pa nga ho ang panahon kasi paulan-ulan. At may kadulasan nga rin ho ang daan. Pero kahit na nga ho masama ang panahon ay go pa rin sa trabaho si Inday. Lagi ko nga hong sinasabi sa sarili ko na bawal pa akong sumuko dahil hindi pa ako'y mayaman. Ay kailan ba kasi ako yayaman? Ay Diyos ko po, inang. Nakarating na nga ho pala kami dini sa dampa na aming pinagpapahingahan. Nangain nga ho muna ang mga unggoy ng mga hinog na saging. Ay syempre naman, kailangan natin ng lakas bago tayo maglambitin sa puno ng mga kamatis. Ngayon nga ho pala, ang pipitasin laang namin ay ang good at medium. Yun laang daw ho kasi ang may presyo. Yun naman daw hong small ay itatapon na daw ho kasi wala naman daw yun presyo. Nakakapanghinayang ho talaga kapag itatapon ng kamatis dahil laang sa mura. Ay kung pwede ko nga laang hong dalahin na rin lahat ng small pababa, ay dinala ko na. Ay kaso nga ho, ay baka naman ako'y magkaudo sa aking pagpapasan. Kaya sige, itapon na lang yan. Sa laki nga ho ng ginastos sa kamatisan na are, ay naku po, hindi man laang ho nakabawi. Ay nakakalungkot ho talaga. Sa samahan nga ho ng trabahador, hindi mawawala ang bida-bida.
Hindi ko nadaanan, oh.
Alin?
1 kilo pa.
Saan?
Doon, oh.
Oh, sabi naman ninyo kasi mga ano lang. Kinukuha mo naman yata small ay.
Ano small? Medium. Wala.
O siya, ikaw na ang magaling mamitas. Ayan nga po, at binidyo ko na para naman ako'y may pruweba na good at medium laang ang aking kinukuha. Ang hirap din ho kasi mamitas kapag good at medium laang ang iyong pipitasin, kailangan mo pang piliin. Pag nga din ho kami marami nang napitas ay dinadala naman namin ito doon ho sa may kargahan ng kabayo. Malayo-layo pa ho kasi ang pagdadalahan na rin kamatis, kaya ari ho ay isinasakay pa ho sa bakid ng kabayo. Sa lawak nga ho ng kamatisan, ayan laang hong dalawang sako ang aming napitas. Yung good at medium laang ho kasi ang pinapitas sa amin. Sa ngayon daw ho kasi ang kilo ng kamatis na good ay 15 laang. At yun naman hong medium ay siguro ho mga 7. Tingnan nyo naman ho at napakakikinis at napakagaganda pa ng mga kamatis. Tapos pepresyohan laang ng kamura-murang presyo. Sana nga ho ay magtuloy-tuloy na ang pagtaas ng presyo ng kamatis kasi kawawa naman ho yung mga namumuhunan. Pagkatapos nga ho naming mamitas ay ari ho ang pinagawa sa akin ng mister ko, ibagsak ko daw ho yung mapupulang kamatis. Ay kadami-dami na rin. Baka ho abutin na ako dini ng bukas, hindi ko pa tapos ibagsak lahat ng pulang kamatis sa dami na rin mga over. Ilan araw ho kasi aring hindi ipinapitas kaya ho nagdami ng nagdami yung mga over na kamatis. Yun ho yung mga araw na 4 pesos laang ang kilo ng kamatis. Mabuti nga ho ngayon ay nagtaas-taas na ang kilo. O siya, hanggang dito na nga laang ho muna at marami pa ho akong ibabagsak ng mga over na kamatis. Bye-bye!